Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon, magagawin na naman tayo. I-improvise tayo ng ano, yung X R M one two five, improvise kasi lalagyan ng sixty-five millimeter na bore, ah, block. So, para makabit yun, ay i-machine job natin siya mga kabady. Kasi nga yung ano, malaki kasi yun eh. So, balik butasan natin yung uh, crankcase niya left and right. Kasi nga hindi nga kakasya yung sixty-five millimeter. Pag drag race kasi ito mga kabady. So titingnan natin kung ano dapat natin gawin at tingnan natin kung paano ito gawin. So ito siya mga kabady. Total, total general overhaul ito mga kabady. Kasi nga hindi na pwede eh, uh, kunin ng i-machine job natin kung hindi natin i-overhaul. Ito yung motor mga kabady. Yan. Yan. X R M one two five. General overhaul mga kabady. Kasi nga na, uh, kuan yun eh, crankcase left and right yun eh. Doon tayo bubutas sa patungan ng cylinder block natin. So ito siya. Ayan mga kabady. Yan. Yan. Crankcase left and right yan. Ito mga kabady, dito natin butasan yung ano. Ito, ito. Kasi nga maliit to eh. sixty-five millimeter ang kunin natin. Kaya hindi siya kakasya. So i-machine job natin. Karga natin sa lathe machine para kakasya. So tingnan natin mamaya kung ano ang mga technique kung paano ito gawin. So tingnan natin. So mga kabady, ito na. Tingnan na natin. Yan na siya. Yan na.
Sukatin muna natin mga kabady. Ang laki pa. Ang layo pa.
Isang kilometro ba?
Napakalaki mga kabady. Kasi nga sixty-five millimeter, napakalayo. Kaya mga kabady, hirap kasi gawin to kasi napakalaki nga mga kabady. Yung original sa X R M one two five mga kabady, fifty-two millimeter lang yun. Tapos ito, improvise, lagyan ng sixty-five millimeter. Kaya ito, napakalaking uh, napakalaki yung kunin natin. Ito, matagal-tagal talaga mga kabady. Matagal to bago matapos. Kaya, ayan.
Yan mga kabady. Sukatin natin. Medyo malapit-lapit na. Konting-konti na lang. Ayan mga kabady. Konti na lang mga kabady.
Lang.
So ayan mga kabady. Medyo pumasok ng caliper natin.
Clearance na lang.
So yan, yan sana pwedeng pwede na.
One
Pero lagyan natin ng clearance para may ano siya. Kung gagalaw natin ng konti, may clearance pa siya. Huwag yung zero zero lang. Kailangan may clearance para gagalaw siya ng konti paglagay sa cylinder block. Konting-konti lang din, hindi lang masyadong malaki. Napakalaki mga kabady. Tingnan nyo.
Anyway mga kabady, yung sixty-five millimeter inner na ano yun, inner na butas yun. Ang talagang sa outer nito ay seventy-four millimeter. So malayong malayo sa standard niya. Ang outer sa standard fifty-eight lang. So ang itong improvise natin seventy-four millimeter. Bali ang inner niya sixty-five millimeter. Tapos yung standard natin fifty-eight millimeter outer. Sa inner niya is fifty-two millimeter. So napakalaki diferensya talaga mga kabady. Kasi nga mga kabady, sa mga teenagers natin, ito ang hilig nila, yung mga improvise na ano, kalakihan ng piston. Sa palagay ko eh, drag, drag race ito eh. Kaya linagyan ng malaking piston. Marami kasing hilig sa drag race dito mga kabady. Kaya ito, marami-rami na rin kaming nagawa ng ganito. Lagi nagpapagawa ng ganito kasi nga, ang kahiligan kasi, sabay sa uso nga mga kabady. So ayan, subukan natin. Tingnan nyo. Ayun. Sinubukan natin.
Law, law.
So ayan mga kabady. Kasya na. Kaya ito.
So ayan mga kabady, oh. Napakalaki mga kabady. Napakalaki. At ito yung standard. Ayan oh, yung standard, yung improvise, ayan, malaki. Ayan, tanggalin na natin mga kabady. Tapos na. So matagal-tagal din mga kabady, ano. Tiyagaan lang talaga. Anyway mga kabady, ito sinasabi ko kabady. Ito yung standard. fifty-eight millimeters lang. Ayan o, fifty-eight millimeters. Ito seventy-four millimeters mga kabady. Saka yung inner ng standard is fifty-two lang. fifty-two lang inner ng standard mga kabady. fifty-two millimeters. Ito sixty-five. So napakalaking diferensya. Ayan o. sixty, sixty-five millimeters. So ayan o. Ayan na mga kabady, yung finished product. Nako. Napakalaki. <laughs> Umabot pa sa ano. Ayan. So maraming salamat sa panonood.